Hello guys! Welcome to my channel, MARITES TIPUDAN Mix Channel. Ah, ang ipapakita ko sa inyo nga guys, yung nasalanta ng baha at saka ulan noong araw, nung ilang araw na guys. Ah, okay-okay na siya pero hindi na naibabalik yung dating kagandahan ng aming daanan at sana at saka yung bahay na nawawala, nadadala ng baha. Tara guys, ipakita ko sa inyo. Tingnan niyo yan. Yan ay bagong bahay na dahil ang may-ari niyan guys ay yung unang bahay niya ay nasisira ng baha.
Ayaw pagkapila ko kay nga preso.
<laughs> Ipakita ko sa inyo yung bahay niyang ba, yung dati niyang bahay guys. Pero ngayon sa awa ng Diyos, okay na. Mayroon na siyang bagong bahay. Ha, eh.
Ah, grabe. Gapanaw i.
Ayan guys, yung aming dunya na kaibigan at kapatid ng partner ko.
Ay, ayaw. Ay, pila-pila na ngayon.
Ayan.
Grabe sino mga. Yan, yung bahay, yung bahay.
Ayan, ayan. Ayan guys, ayan. Ayan yung bahay na nadaanan ng baha.
Oh.
Umabot talaga dito yung baha. Kaya ayan, damage. Nadala pa yung mga kagamitan na iba. At saka yung bahay niya totally na damage talaga. Oh, sige.
Oh, yan very good.
Ngayon, punta naman tayo sa daanan namin kung saan uh, na, na landslide, na landslide, pati yung mga poste guys, nadadala. Mm. Yan, tingnan mo oh. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Yan, yan ang damage guys. Oh, grabe. Yan. At dito naman guys, sa sa lugar na ito, may malaking akasya. Ang laki-laki ng akasya dito guys. Napakalaki ng akasya na to. Pero nadala pa rin ng landslide. Ayun, yun ang mga ebidensya. Yun, mga akasya na yun. Sige, dito na naman tayo guys. Tuloy tayo dito.
Ito guys, bagong poste na to. Bago. Kasi yung dating poste namin, nadala, nahulog doon at dinala ng baha. Ah, poste ng kuryente. Oh, ako, natatakot ako dito guys. Natatakot ako lagi, la, kapag dumadaan ako, natatakot ako. Kasi parang dadalhin ako sa baba. Hmm. Ayan. Naririnig kaya ang boses ko ngayon? Sa tingin ko, mahina. Pwede na lang siguro i-voice over. Dito na naman. Noon kasi guys, ito, puro puno yan guys. Yung mga malalaking puno. Napakalaki. Oh. O, tingnan nyo guys. O, tingnan nyo yan. Bumaba lahat ng lupa niyan dito. Kaya di kami nakadaan ng ilang araw. Ilang araw talaga. Wala na tong daan na to kasi binagsakan ng baha. Ayan. Ayan yung may-ari ng bahay na sisira.
<laughs>
Oh.
Kasi mo ko yan.
<laughs>
Palayo ka.
Yan.
Ah.
Ah.
Oo.
Siya yung may-ari ng bahay guys, kapatid ng partner ko. Yung bahay niya dito sa tabi ng ilog, nadala. Kaya ma- madali siyang nakapagpagawa ng bahay dun sa kabila. Ito guys, ito ang pinaka-worst dito oh. Alam niyo yung mga short video ko dito guys, may mga malalaking mga views dahil dito. Ngayon wala na. <laughs> Oh, yan.
Malaki.
Natakot ako, takutin talaga ako dito magdaan. Pero ngayon, dahil sa video, susubukan kong lumapit. Pero guys, ang, ang ano, nakakatakot. Oh. Buti na lang hindi siya bumaba. Buti na lang hindi talaga bumaba. <laughs> Sige, magdalawa kami. Ay, kokodog na. Wala.
Kung palayo, palayo ko doon sa muli pa.
Wala kay hindi. Bayad. Pero di kay dak makaagi doon kay kailangan ni makalapit-lapit. Di sinitiglapit kay lulaon ako.
Tataw.
Pero doon kalapit-lapit da.
Ikaw sih, kung naguba dito. Okay.
Yan, iba ko isa na poste.
Oo.
Si anak kami
Ito yung donya namin ng kapatid.
<laughs> Ayun sa kay mo.
<laughs>
Kita niya na lang at sa
Ito oh, mga puno to na malaki. Dinadala talaga, nadala ng landslide. Then, bin, pati dito oh. Diyan. Puno yan na malaki. <clears throat> Sila niya naglaba. Ayan guys. Oh, tingnan nyo yan oh. Puno yan lahat. Nawawala talaga dahil dun sa ulan. At saka ngayon, payapa na yung ilog. Mayroon nang nakapaglalaba. <laughs> Hugas. Yan. Yan ang aming, anong tawag dyan?
Spring.
Isa siyang spring, pero nilagyan na lang ng hose. <laughs> Tuloy pa ta. Kita ko to. Punta tayo guys doon sa banda na pinaka-worst kasi nadala yung tatlong bahay.
Ito nasusunog. Wala pang baha, nasunog. Bahay. Ngayon, marami ng kamutita. Ayan guys, ito. Ito guys, may puno dito, may kawayan, at saka bahay dyan guys. Tat tatlo? Dalawa.
Tatlo.
Tatlong bahay guys, bahay talaga.
Na ano?
Tatlong bahay guys, dinala talaga. Pati yung ano kasi siya, motor shop, nadala yung mga motor, yung mga motor na ipaayos sana na nadadala. Yan. Guys, nawala talaga, dinala talaga dahil dahil dun sa malaking akasya, binangga yung bahay niya. Ayan, nadala. May bahay talaga dito, motor shop. Kakatakot. Yeah. Kawawa talaga yung ano. Ngayon to, hindi na to. Tama na. <laughs> Baka mahulog. Hindi na siya pinadaanan ng motor dito na part kasi baka, baka bumigay siya. Bumigay. Oh, kawawa talaga yung may-ari guys. Pati yung mga motor na gustong ipaayos, nadadala talaga. Ngayon, andun na sila sa ano, sa poblasyon. May nagbigay ng lote para makapagpundar sila ulit.
twelve minutes.
Ayan guys, andit dito na lang ako kasi sana nag-walking lang sana kami pero naisipan kong i-video yung mga nangyayari sa aming daanan para mai-share ko sa inyong lahat. At ito, pauwi na kami. Pauwi na kami. At salamat guys, sana sana patuloy kayong manonood sa aking video at huwag kayong magsawa at lagi niyong suportahan ang MARITES TIPUDAN Mix Channel. Ayan guys. Thank you for watching. Shout out sa mga kaibigan sa Wi-Fighter. Thank you so much sa naga-video sa aking partner. Maraming salamat. Bye-bye!